Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli po tayo nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo po ay nasa ika-31 kabanata na ng Aklat ng Exodus. At bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan. Salamat, Lord, sa pagkakataong patuloy niyong ipinahihiram sa amin, Panginoon. Salamat, O Diyos, ikaw ang mapapurihan at maparangalan. Tulungan niyo po kami. Itama niyo po kami, Panginoon. Kayo maparangalan sa Espiritu at katotohanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po sa verse 1, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pinili ko si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, na mula sa lipi ni Juda. Pinuspos ko siya ng aking espiritu at binigyan ng kakayanang kahusayan at katalinuhan sa lahat ng gawaing pansining. Ginawa ko ito upang makagawa siya ng magagandang disenyo at maiukit ito sa ginto, pilak o tanso. Gayon din upang maging bihasa siya sa pagtabas ng mamahaling bato, mahusay sa paglilok at dalubhasa sa anumang gawaing pansining. Pinili ko rin siya para makatulong niya si Aholiab, anak ni Ahisamak, na mula naman sa lipi ni Dan. Binigyan ko rin ng kakayahan ang ibang mahuhusay na manggagawa upang sila ang gumawa ng lahat ng inuutos ko sa iyo." So dito po makikita natin kahit may mga leaders na itinalaga ang Panginoon, hindi kulang, hindi kailanman, no, hindi kailanman na magkukulang ang kapangyarihan ng Diyos para magbigay pa, no, ng kapangyarihan, kahusayan sa iba, no? So dito natin makikita talaga na lahat tayo, no, iba't iba man yung ating personality, iba't iba yung ating katayuan, still si Lord nagbibigay siya ng galing, dunong, no, at kahusayan sa kanyang maibigan. Makikita po natin yung statement dito ng Panginoon, no? Sabi niya na, <clears throat> ang sabi niya po, "Pinuspos ko siya ng aking espiritu." So, dito makikita natin talaga na hindi, walang pwedeng ipagmalaki yung kahit na sino, no? Kung gaano ka kahusay, gaano kagaling, gaano ka talino, no? Na wala kang pwedeng ipagmalaki sa harapan ng Panginoon kasi naniniwala tayo na ang mga ganitong kakayanan ay buhat po sa Panginoon. Kagaya na lang ng sinabi niya dito kay Bezalel, no? Na yung Pagpuspos ng Panginoon sa kanya ng banal na Espiritu, isang way kung bakit niya nagagampanan at nagagawa ang nais ipagawa ng Panginoon. Tulad po natin, no, tayo na mga nagnanais maglingkod sa Panginoon, yung meron sa atin, patuloy ang pagtitibayin at paghuhusayin ng Panginoon upang maging kagamit-gamit sa kanyang kalwalhatian. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Colossians 3:23, di ba, na whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men. Kumbaga yung mga binigay ng Panginoon na kahusayan sa atin, dapat gawin natin, no, para sa kalugaran ng Panginoon, sa karangalan ng Panginoon, hindi po sa ating sarili. Verse 7, sila ang gagawa ng toldang tipanan, ng kaban ng tipan, ng luklukan ng awa at lahat ng kasangkapan sa tabernakulo. Sila rin ang gagawa ng mesang patungan ng handog na pagkaing butil at ng lahat ng kagamitan nito ng dalawang ginto at mga kagamitan nito ng altar na sunugan ng insenso, ng altar ng sunugan ng mga handog at ang mga kasangkapan nito na plangganang hugasan at patungan nito. Sila ang gagawa ng kasuotan ni Aaron at ng kanyang mga anak. Sila rin ang maghahalo ng langis na pampahid at ng insenso para sa dakong banal. Sundin mong lahat ang sinasabi kong ito sa iyo. God is a God of order. He is so organized, no? So, makikita po talaga natin dito, naka-program, no? Nakaayos yung kanyang mga ipinagagawa. At dito makikita natin, ayaw ng Panginoon talaga na merong mamimiss, merong malilimutan, merong mawawala. Yan. At dahil naniniwala po tayo na yung tabernacle ay model siya, no, ng heavenly reality, kaya naman talaga very specific ang Panginoon sa lahat, no, maging sa sukat, sa kulay, sa kagamitan, sa materyales. So, ganun siya ka-organize. Verse 12, sabi po dito, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na ipangilin ang araw ng pamamahinga sapagkat ito ang magsisilbing palatandaan sa inyo at sa inyong mga salinlahi na kayo'y aking pinili para maging bayan ko. Ipangilin ninyo ang araw ng pamamahinga sapagkat ito'y sagrado. Papatayin ang sino mang hindi magpahalaga rito at ititiwalag ang sino mang magtrabaho sa araw na ito. 6 na araw kayo magtatrabaho, ngunit sa ikapitong araw ay araw ng ganap na pamamahinga at nakalaan para sa akin. Papatayin ang sino mang magtatrabaho sa araw na iyon. Ipangingilin ito ng lahat ng inyong salinlahi bilang tanda ng tipan. Ito'y isang palatandaan ko at ng bansang Israel at ito'y mananatili habang panahon. Yan.
Sapagkat sa loob ng 6 na araw, nilikha ko ang langit at ang lupa at nagpahinga ako sa 7th araw. Dito makikita natin, no, although maraming trabaho, maraming ipinagagawa, hindi rason ito para hindi natin bigyang panahon at pansin ang araw ng pagsamba o yung araw ng pamamahinga. So dito po talaga makikita natin na walang sinumang may karapatan, <laughs> no, na magrason ng salitang busy ako eh, no? Hindi ako pwedeng mag-celebrate ng Sabbath, hindi ako pwedeng mag-rest ng linggo, hindi ako pwedeng sumamba ng linggo kasi busy ako. No, kasi even sila na noong mga panahong yon, ang dami nilang kailangan gawin. But still, firm yung utos ng Panginoon na hindi pwede na hindi sila magpahinga, no? Hindi sila mag-celebrate ng Sabbath, no? So, ganun katindi yung bigat ng panuntunan ng Panginoon when it comes to the word Sabbath or God's Day, no? Though, sa ating kapanahunan ngayon, hindi naman po tayo nagapos dun sa word na Sabbath, no? Sabi sa Romans 14 verse 5, one person esteems one day above another. Another esteems every day alike. Let each be fully convinced in his own mind. So, ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin na nung unang panahon is yung Sabbath, which is Saturday yon, is pag hindi na tayo pag hindi natin in-honor yung Saturday is nagkakasala na tayo. Kasi kagaya po ngayon, may iba't ibang way, araw, may iba't ibang kaparaanan po yung pagsamba. Ang mahalaga po, meron tayong isiniset aside na araw para sa Panginoon. Ayan. Sabi po sa Colossians chapter 2 verse 16 to 17, so let no one judge you in food or in drink or regarding a festival or a new moon or Sabbath, which are a shadow of things to come, but the substance is of Christ. So, hindi mahalaga yung araw, hindi mahalaga kung paano gagawin. Basta ang mahalaga, ang ating inaalaya ng araw na to ay ang ating Panginoon. And kanino natin to ginagawa at paano natin ito ginagawa is what really matters most. So, no? So mahalaga po na halimbawa tayo ang ating selebrasyon ng pasasalamat, yung ating feast na ginagawa para sa Panginoon sa Sunday, no? Mahalaga na maiparamdam, maipakita natin sa Panginoon na ginagawa natin to para sa Kanya.
Verse 18, matapos sabihin ni Yahweh kay Moises ang lahat ng ito sa bundok ng Sinai, ibinigay niya rito ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng kautusan na si Yahweh mismo ang sumulat. Ayan. So, dito makikita po natin, no, si Lord mismo ang nagsulat niyan. <clears throat> So, mapapansin po natin, no, na ang batong kinasusulatan ng kautusan ay mismo ang Panginoon ang sumulat, no? So, ganun tayo kahalaga sa Diyos. Ganun tayo niya pinaglalaanan ng panahon, no? Para tayo po ay mabigyan ng gabay sa patungo sa buhay na may kabanalan, patungo sa buhay na nais niyang lakaran natin, no? Kaya naman po, sama talaga tayo laging magpuri at sambahin ang ating Diyos na buhay na patuloy na nagbibigay sa atin ng patnubay, lakas, pag-ibig at pag-asa tungo sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat po and God bless everyone.